Hello guys! Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito ako ngayon para mag-ano, mag-almusal. O di ba? Tingnan niyo guys, um, no rice na everyday. Kunti lang, kahit mga limang kutsara okay na. Tapos ang ginagawa ko kapag ano, kapag uh, nagda-diet ako, may mga pagkain na ganito, kagaya ng mga matatamis, sobra naman yung matatamis, pero kailangan iwas-iwas din po tayo sa matatamis. Pero tingnan nyo guys, wala na akong ano no, malapit na. O, di ba? Malapit na siya. O, di ba? Malapit niya. Pero ini pag ano, iniipit ko yan, pero yung maka huminga ako, ganyan, o, di ba? Ganyan, pero kulang pa. <laughs> Kaya kailangan nating mag-diet pa. Kumain pa tayo ng ganito para ito lang yung almusal natin tanghalian para ano, um, sumiksi. Mm. Di ba? Kumain lang tayo ng Magic Flakes. May ba habang nag-ano ako, nagko-content ako, may baon talaga ako. Kahit saan, kapag nag-ano ako, nagko-content ako, meron ako talaga baon. Mm. Kayo din ba? May baon din ba kayo kapag mm, nag-content pa kayo? Ako meron. Masarap. Mm. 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 Ang sarap. Mm. Mm. Ito naman hindi ko naman mauubos. Pag hindi ko mauubos ito, mamayang tanghali na naman. Oo. Mm. Ako naman bagong gising lang. Fresh. Mm. Diba? Mm. Masarap. Mm. Nakadalawa na ako. Mm. Mm. Hindi ko na malunok-lunok. Wala pala ako baon ng tubig. Kailangan itigil na natin. <laughs>